May mga nagsabi, bakit mahirap mahalin yung simbahan? Kasi ang boring-boring ng misa.
Ah, oo nga, nabasa ko rin.
Uh, uh, oo, meron pa nga isang comment nang sabi, pwede bang optional na lang yung ibang parts?
Marami rin nagsabi ng gano'n. <chuckles>
Pwede bang ano, habaan na lang yung homily? Kasi yun naman talaga yung part na nakaka-bless sa amin.
Yung homily. At oo nga eh. Oo.
Kasi yung ibang parts, parang paulit-ulit lang naman every Sunday.
Kung meron mang mga tatanggalin sa misa, isa sa mga unang matatanggal doon yung homily natin.
Actually, <laughs> that's a good thing to point out, no?
Oo, oo. Isa yun po sa mga unang matatanggal.
Actually, sa daily mass, hindi po required ang homily.
Oo. Oo.
Sa Sunday mass lang siya.
Sa Sunday Masses tsaka sa mga halimbawa mga feast days, solemnities.
Feast days, dun lang siya required. Ganun kahalaga yung ibang parts.
Oo.
Hindi mo sila pwedeng bawasan, i-mix and match.
Oo, ganit
Oh, today, ano lang tayo? Kiss of peace lang tayo today.
Okey.
<laughs>
<laughs> Misa, naging beso-beso na lang eh, 'no?
We don't blame them. If anything, that is a failure on our part as priests to catechize people well. Kasi why do these people love the church? Kasi they have a better understanding of the catechism behind the Mass.
Mhm.
Kaya naiintindihan nila kung bakit siya maganda lahat.
Oo.
Pero syempre, kung wala kang ganung background, hindi mo talaga siya ma-appreciate. Di ba?
Mm.